Real or fake, ang Pilipinas ay tinaguriang pinakamayaman sa Asia noong panahon ni Marcos.
Oh no, fake!
Sa huling dekada ng Batas Militar, tumriple ang presyo ng bilihin. Real or fake?
Real.
Wow, sabay talaga. <laughs> Ayan, tama! Ayan.
Real or fake, ang Pilipinas ang may pinakamataas na literacy rate sa Asia noong panahon ni Marcos Sr.
Fake.
Lalong humirap ang mga magsasaka sa panahon ng Marcos. Real or fake?
In general, humirap naman Pilipinas, diba? So, real.
Real or fake, ang katiwalian ni Marcos Sr. ay labis na malala na tinagurian ito ng Guinness Book of World Records na the greatest robbery of a government.
Oh, so it's real.
Ang pamilya Marcos ay sinasabing may-ari ng milyon-milyon toneladang ginto na umano'y kinuha ng mga Aquino at ng oposisyon nito. Real or fake?
Real.
Fake po. <laughs>
Real or fake, 6 sa 10 pamilya ang naghirap sa pagtatapos ng martial law.
Real. Ang martial law ay ang golden age ng Pilipinas. Real or fake?
Real. Tama ba?
Fake.
Real or fake, walang pagkitil sa pamamahayag noong panahon ng Batas Militar.
Fake, dahil sa panahong yon merong censorship sa media.
Noong Setyembre 22, 1972, inilabas ni Marcos Sr. ang kautosang tagubilin bilang 1 na nagpapahintulot sa militar na kontrolin ang media. Real or fake? Real. Final answer? Oo. Okay, very good. Wow!
Real or fake, sa panahon ng martial law, libo-libong tao ang inaresto at kinulong na walang pasubali at libo-libo pang iba ang tinorture, nawala at pinatay.
Real.
Sa panahon ni Marcos, ang $1, ang katumbas niya ay 1 peso. Real or fake?
Fake.
Final answer?
Final answer.
Yun, tama, fake!